Kapag ka nagkakaedad, nag-iiba na rin ang pinag-uusapan pag nagkita-kita. Kung dati-rati yung mga latest na pelikula, <laughs> sapatos, gadget, sports ang pinag-uusapan. Eh pag medyo may edad na, yung latest na nadadagdag na maintenance medicine nyo ang bida. <laughs> Minsan paramihan o kaya pataasan ng dosage. Yung bang pinipilit na lang ninyong gawing katatawanan ang sitwasyon dahil yun na yung new normal ng buhay nyo eh. Kapag naka-maintenance ka naman at maayos ang pag-take mo nito, makikita mo din naman ang benepisyo nito para sa'yo. Pero alam mo, bukod sa maintenance sa gamot, eh dapat meron din tayong mga maintenance sa ating mga relasyon. Oo, kailangan yon. Hindi lang naman ang physical na katawan natin ang nagkakaproblema at nangangailangan ng maintenance, pati na din ang ating emotional and relational health. Tingnan mo, bakit may mga relasyon na nagsisimula naman na okay na okay, tapos mabibigla tayo na naghiwalayan na pala. O kaya yung laging sweet at masaya noon, tapos makikita mo na lang na malamig na sa isa't isa at hindi na nagkikibuan. O di ba? Meron talagang ganon. Kaya nga ang maintenance sa relasyon ay kailangan. Kailangan to bilang prevention at para matiyak na healthy ang relationship. Kasi pag healthy yung relationship, mas maraming posibilidad. Pero pag hindi, puro na lang limitasyon at samaan ng loob. Kung baga, parang sakit sa pisikal. Dadami ang bawal pag unhealthy ka. Pag healthy naman, marami kang pwedeng gawin. O sabi nga sa Bible, dapat ninyong pahalagahan ang pag-aasawa at dapat ninyong iwasan ang pangangalunya. Sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nangangalunya at ang mga immoral. Ang pagpapahalaga sa pag-aasawa ay kinabibilangan ng pagpapahalaga sa isa't isa at pagtupad ng mga responsibilidad. At yung pagtupad sa responsibilidad ay hindi lang tuwing mabait sa iyo ang asawa mo o kung kailan mo lang gusto. Ito ay responsibilidad na dapat gampanan anuman ang pinagdadaanan ninyo. Kaya minsan nagkakaproblema ang kalusugan ng marriage kasi tumutugon tayo sa isa't isa depende sa pakikitungo sa atin. O, sweet ka pag mabait sa'yo. Nireregaluhan mo kung okay kayo. E paano kung hindi? Kung susundin ng Bible, ang pagtupad sa mga responsibilidad sa asawa ay sa pagitan mo at ng Diyos. Ibig sabihin nito, gawin mo ito dahil sa ito ang nais ng Diyos at hindi dahil deserve lang ng asawa mo. Kapag ang pakikitungo nyo sa isa't isa ay binabase nyo sa pagiging deserving ng kabiyak mo, diyan na magsisimula na babagsak ang kalusugan ng relationship nyo. Kaya nga ang presensya ng Diyos sa buhay mo ay dapat makita din sa marriage nyo. Kasi ang marriage nyo ay may higit pang layunin sa buhay ninyong mag-asawa. May mahalagang plano din ng Diyos sa pamamagitan nyo. Ito ay isa sa dahilan kung bakit dapat laging pinapangalagaan ang marriage. Kailangan ng maayos na maintenance ang inyong pagsasama. Kagaya ng palagi kong sinasabi, hindi palaging madali, pero palaging mabuti at palaging kailangan. Kaya, asa ka pa.